Yun, magandang araw. So ngayon nandito na tayo sa barko. Nang pauwi tayo ng uh, Marinduque sa aming probinsya. Yan, galing ito ng Lucena, Dalahican Port. Yan. So, samahan niyo ako sa aking pag-uwi. Bale, mula Lucena hanggang Balanacan, Marinduque is almost three hours ang biyahe. So meron naman two and a half hours ang biyahe. So dito sa unahan namin may na, nauuna na maliit. Ang sinasakyan nga pala namin barko dito ay Starhorse Shipping Line galing Batangas. Uh, yung isa is yung Montenegro Shipping Line. So bali dalawa yung nagbibiyahe dito sa amin probinsya, Lucena to Marinduque, vice versa. So yun, uh, medyo pa umaga na ito. Paumaga na, pasikat na ang araw eh. So five kami umalis. Siguro mga seven nandun na kami. So mula Cubao, sumakay ako ng bus papuntang Lucena Port. Yan. So kalmada naman yung alon. Ayan. So yun guys, samahan niyo ako sa aking pag-uwi. So sa mga ano, bagong viewers ko dyan, so pahingi naman ng inyong subscribe. So ito yung aking bagong uh, YouTube channel. Ayan, malapit na kami dito sa port ng Marinduque, Balanacan. Salamat sa panonood. Ingat. Ayun dito, nagbababa ng mga pasahero kahit malayo pa. Nakaabang na sa baba. So yun guys, see you sa next video and travel. Doon po sa may kanto pa barangay. Yung papasok po doon. Doon malapit.
Kalmang kalma.